Hi guys! Good morning! Ngayon guys ay magluluto tayo ng goto. Goto heaven. <laughs> Eh, gagawa tayo guys ng ano. Ito, meron akong pakita ko sa inyo kung anong mga ingredients ko. Ayan guys, meron tayong bigas. Wala tayong malagkit kaya bigas na yung gagamitin natin guys. Ayan, meron tayong luya, sibuyas, bawang, sili, at saka ayan, dahon ng sibuyas. Ito guys, yung ano, pinalambutan ko na yan, ng malambot na malambot. Yan ang bituka ng baka. Gagawin natin siyang goto. Ito naman yung sabaw niya, inilagay ko siya sa freezer, kaya nagkaganyan. Ayan guys. Okay guys, umpisa na natin ang pagluluto. Ayan, umpisa na tayo ng maggisa. Unahin natin guys ang luya. Para yung amoy niya ay mag-ano, yung aroma niya. Ayan. Ayan, okay na guys. Lagay na natin ang sibuyas. Tapos, sunod natin ang bawang. Mamaya ako magluluto ng bawang na pang ibabaw. Ayan guys, pwede natin ilagay ang itong ating ano, sahog. Sangkutsan muna natin ito guys, yung para siyang ano, alutong. Nagpuputok-putok siya. Ayan. Ilagay natin guys ang sili. Sarap guys yung may sili. Ayan. Tapos, ilalagay na natin guys ang ating bigas.
Lalagay na natin ngayon ang itong sabaw ng pinagsabawan ko, pinaglagaan ko ng, ayan. Ang bango. Ang bango na guys agad. Ayan, kumukulo na guys. Lagyan ngayon natin siya ng asin. Meron, yung, <coughs> sorry. Yung karne guys, meron na siyang asin kanina. Kaya hindi ko kanina nilagyan ng asin. May dati na asin yun. Ngayon, lagyan natin ng konting asin. Ayun. Tapos, dagdagan na natin guys ng tubig. Siya magpapalambot. Pag kumulo na guys, saka ko siya ihina ang apoy para hindi madaling maubos ang tubig. Takpan muna natin. Ayan guys, luto na siya. Ayan o. Ang goto. Tikman natin guys. Di ko na siya lalagyan ng paminta kasi mamaya ko siya lalagyan pagkakakainin kasi maanghang na siya. Sarap guys. Kainan na. Sarap. Ayan. Sarap. Ang lambot na ng ano niya guys. Ng laman. Kainan na. Sarap. Sarap. Lagyan natin ng dahon ng sibuyas at saka ng bawang. Ayan, sarap guys. Yummy.
Tara na guys, kain na tayo ng goto. Ang sarap. Masarap, guys. Ito yung ano, binili namin ni Berna doon sa Central Market, sa meat section. Ang dami palang mabibili doon, mga mura lang. Yun. Sarap. Nagtuloy-tuloy sa lalamunan ko, mainit. <coughs> Sarap, guys. Ano siya? Malambot na siya, guys. Ang sarap. First time ko, 13 years. Mag-13 years na ako dito sa Bahrain. Ngayon lang ako nakapagluto nito, guys. Kasi ngayon, noon ko lang napuntahan yung ano, yung kundi pa ako sinamahan ni ano, pumunta kami ni kaibigan ko, ni Berna. Berna rin. Pumunta kami sa Central Market, dun sa meat section. Saka ano, ang daming mabibili, guys. Mura lang. Yung 1 kilo nito ng laman loob, may atay na yon, ano, 1 BD lang. Sa atin, mga 154, 154 sa pera natin. Pero ano, madami na siya. Madami siyang magagawa. Kasi nakapagawa din ako ng ano, ng bopis, hindi ko pala na ano yun, na-edit yun. Bopis saka pinapaitan. Yun. Sarap, guys. Napakasarap. For the first time kong nakapagluto dito nitong ganito. Dito sa Bahrain. <coughs> Pag hinigop ko, nagtutuloy sa lalamunan ko. Ang sarap. Thanks for watching, guys. Yung napunta nga pala sa premiere ko, hindi ako nakapunta, na ano ko, sobra akong busy. Pero in-screenshot ko na yun, nakita ko lang doon si Leilani Jimeno, saka yung mga kanyang alagad, saka si Elaine. Sino pa ba yung iba doon? Hindi ko pa nilista, titingnan ko sa screenshot ko.
Thanks for watching, guys. Abangan nyo yung GLS ko, ha. Matagal pa naman yun. Bukas, si Sandra, merong ano, merong premiere. Ay, mamaya pala meron siya, tapos baka bukas. Pero mauna pa yun, mauna pa yun, syempre, ito hindi ko pa i-edit eh. Sige guys, thanks for watching.